May utos sa atin ng Panginoon na maging matatag at huwag matakot sa pagharap natin sa ating buhay. At may pangako siya kapag sinunod natin ang kanyang bilin na ito, napaka-powerful ng kanyang pangako. Kung ano ito, watch until the end. Joshua 1 verse 9, "Have I not commanded you, be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go." Ang command ni Lord ay dapat sa buhay natin huwag matakot. Sundin mo ang mabuhay ayon sa kanyang kalooban at maging mapagkumbaba. At pangako niya na kasama mo siya sa lahat ng sitwasyon at circumstances sa iyong buhay. Kapatid, kung kasama mo si Lord, figuratively, sino pa ang kayang kumalaban sa iyo? Sinabi niya ito kay Joshua na sumunod na namuno nung pagpanaw ni Moses, nung inutos niya na pumunta ang mga Israelites sa lugar ng Canaan na itinuturing na Promised Land. Maraming hirap, maraming balakid, pero ipinangako ng Diyos na siya ay mananatiling kasama nila. So, paano mo ito i-apply practically sa iyong buhay? Sa ating buhay, una, face your fears. Alamin sa anong bagay sa iyong buhay ka ba natatakot. Natatakot ka ba mawalan? Natatakot ka ba maubusan? Takot ka harapin ang opportunity sa buhay mo? O overthinker ka? Ang courage ay taking the first step, unang hakbang sa kabila ng takot. Pangalawa, trust in God's presence. Mahirap maarok ito kung hindi ka tumatawag sa Panginoon. Pray for guidance and strength each day. Magtiwala na ang presence niya ay magsusustain sa iyo katulad ng pagsama niya kay Joshua. Pangatlo, practice resilience. Kapag nakakaranas ka ng setbacks, kapag nakakaranas ka ng pagkabigo, huwag mo ito masyado damdamin, bagkus gamitin mo yung sakit at experience and continue moving forward. Lagi mo tandaan na God works all things together for good sa lahat ng nagmamahal sa Kanya. Pang-apat, live with integrity. Lagi niyo naririnig sa akin yan sa araw-araw nating pagre-reflect. Ano ba yung integrity? Ang integrity ay ang paggawa ng tama kahit walang nakakakita. Stand firm in your values of faith. Gawin ang tama, hindi gawin yung mas madali. Kahit mahirap, basta tama, yun ang gawin mo. Pabayaan mong ang Panginoon ang magsalba sa'yo.
Panglima, reflect and pray. Regular, araw-araw. Spend time for reflection. Dito sa page na ito, dito sa channel na ito, I am committed to share words and verses to reflect. Sama-sama tayo araw-araw. Ito ang maglalapit sa atin sa kalooban at presensya ng Panginoon. We are asking God to reveal areas of truth na magiging guide natin sa buhay, kapatid. So like, follow, and subscribe at share natin sa iba ang good news ng Panginoon. May these steps ang maglagak sa atin na maging matatag at hindi matakot sa pagharap natin sa buhay, sapagkat pangako niya na siya ay laging nandyan para sa atin. God bless you, kapatid. Manalangin tayo, kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng Panginoon. O Panginoon, kami lumalapit sa iyo ng may pasasalamat sa iyong mga pangako at sa strength na iyong pinoprovide for us to be strong and of good courage at huwag matakot. For you are there wherever we go. Tulungan mo kami na alisin ang pag-aalala, ang pag-overthink, Panginoon, at ang lahat ng ito ay ilagak namin sa iyong mga kamay. May we be assured na kasama ka namin in our every step, providing the courage we need, lalo na sa mga pagsubok sa aming buhay. Tinataas namin sa iyo ang lahat ng aming fears and insecurities, O Lord, sapagkat alam namin sa iyong presensya sila ay maglalaho. Ilagak mo ang iyong kapayapaan sa amin at panghawakan namin ang iyong mga pangako na hindi mo kami iiwan at pababayaan. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.